Samantala, pagkumpleto naman sa mahigit apat na libong housing units sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Yolanda, minamadali na ng National Housing Authority o N H A. Kunin natin ang detalye mula sa aming kasama ang si Noel Perfecto live via phone patch. Noel?
Maraming salamat, uh, Princess. Tama ka diyan. Minamadali na nga ng National Housing Authority itong sinasabing four thousand five hundred na mga permanent houses na itinatayo ngayon silang area sa Eastern Visayas, Eastern Visayas kung saan mga naapektuhan ng Typhoon Yolanda. Ayon nga kay N H A General Manager uh, Chito Cruz, kanilang uh, sinasaayos kaagad ang nasabi mga kabahay, lalo na pag meron silang kompleto mga lote na paglalagyan o pagtitiian, pagtatayuan, aming karagdagang mga bahay para makumpleto na ang seven thousand five hundred permanent units sa nasabing lugar. Sa ngayon, meron sila two billion pesos na funding mula naman sa Palasyo ng Malacanang galing kay Pangulong Benigno Aquino the third. At ito naman ay kanilang sinasaayos na. Pero one half ng nasabing pondo ay para naman dito sa four thousand five hundred permanent housing units para naman agarang mapagtira na ng mga naapektuhang pamilya ng bagyong si Typhoon Yolanda. At uh, hopefully, sinasabi nga ni N H A General Manager Cruz na ito'y matatapos bago pa man sumapit o bago pa man matapos ang taon twenty sixteen kung saan matatapos na ang administrasyon ng Pangulong Benigno Aquino the third. Yun muna ulat, kasama pa rin si Ricky Reyes, Noel Perfecto, Telebisyon ng Bayan.